Magandang umaga. Alam niyo ba na ang pagiging senador ay isang mahalagang posisyon natin sa gobyerno? Sila ang gumagawa ng mga batas para maging maayos ang ating bansa. May mga sinusunod tayo na mga limitasyon sa bawat ginagawa natin mapatrabaho, pamumuhay, ekonomiya, kaligtasan, medikal at iba pa. Kaya kapag walang alam ang mga senador nating ihahalal sa mga eleksyon, parang sinasabi natin na ayaw nating sumunod sa batas o ayaw natin ng batas na susundin. Ang bansang walang batas o mahina ang batas ay bansang puro kaguluhan. Nakita niyo ba ang bansang India? Bangladesh? Pakistan? Maraming bagay ang hindi nila nagagawa na kung ikukumpara natin sa Pilipinas ay mas maayos pa din tayo. Pero sa nakikita natin, mukhang bumababa ang ating kalidad pagdating sa mga batas. Bumababa ang kalidad dahil walang mga alam ang ibinoboto nyo. Kung mula dekada setenta hanggang nobenta ay magagaling na abogado o mga dekalibreng utak, ngayon ay puro ampaw na. Dahil ang mga nakakapasok sa ating gobyerno ay mga taong kilala lang dahil sa pangalan. Larangan ng sports, guest personality, host, reporter at artista. Wala tayong galit sa mga trabahong nabanggit. Pero kung titingnan mo, ano ba talaga ang kanilang kayang gawin sa isang bagay na legal at kailangan ng utak sa paghubog o pagbalangkas ng isang batas? Hindi din naman sila nag-aaral para mapunan ang pagkukulang nila sa trabahong kanilang gustong pasukan o pinasukan. Paano na? Kailangan ba maglagay tayo ng isang boksingero para magpalipad ng eroplano? Artista para magtanggol sa'yo sa husgado? Ye-host para magpatakbo ng barko? Di ba hindi? Ang gagawa niyan ay walang bait sa sarili at tinatanggap na gusto na lang nila mamatay. Mas mataas na requirements ang kailangan natin para sa magpapatakbo sa ating bayan. Hindi puro puso. Maaaring nasa tamang posisyon ang puso at intensyon, pero makikita nyo na kapag tapak ng isang walang alam sa Senado, walang silbi ang puso pag walang utak. Ilang senador na walang alam ba ang nakita nating napahiya sa pagdedepensa lang kanilang bill na mismong sila ay di nila maintindihan dahil hindi naman din sila ang gumawa. Sandamakmak na staff at abogado ang bitit kapag tatanungin ng ibang senador. Nagababasa na lang nagkakamali pa. Pinapakain na lahat ng impormasyon hindi pa maitawid ng tama. Ang nakakalungkot pa dyan, hindi nila naintindihan ang kanilang mga pinagsasabi. Mag-i-English lang hindi pa magawa. Mga senador na nagpapatawa sa seryosong bagay na dapat ay seryoso niyang dinedepensahan. Alam niyo ba ang gawain ng isang walang alam sa isang topic? Hindi ba't magpapatawa na lang o idodog show na lang nila ang usapan kasi hindi siya makakasabay at wala siyang alam. Pero kapag sa hearing, akala mo kung sino magalit sa mga resource person na iniimbitahan nila. Ang kakapal ng mukha mamahiya ng mga inimbitahan nilang tao. Kasama ba yan sa rules nila? Kahit wala silang alam akala mo sila na ang hari sa hearing. Hindi marunong makinig.
At kung makapagtanong at magalit sa mga resource person, ay talagang masasabi niyong nagpa-power trip na lang talaga. Akala mo naman kung sinong dunong nila. Ano ba ang kanilang silbi talaga sa Senado kapag sinabing in aid of legislation? Ang in aid of legislation ay tumutukoy sa mga pagtatanong ng Kongreso o senador na isinasagawa upang makatulong sa pagpapatupad, muling pagsusuri o pagbabalangkas ng mga batas. Ang mga pagtatanong na ito ay bahagi ng konstitusyonal na kapangyarihan ng mga mambabatas at nagsasangkot ng pag-anyaya sa mga resource person na magbigay ng input sa iminungkahi o umiiral na batas. Magbigay ng input. Hindi ang pahiyain na akala mo ay nasa hukuman at sila ay hinahatulan niyong may sala. Wala dun ang kailangan mo silang sigawan, pahiyain, barahin at kung ano-ano pa. Para lang maipakita na mas mangat kayong senador sa mga inimbitahan nyo. O dahil ang tataas ng tingin nyong mga politiko sa sarili nyo. Kaya sa darating na eleksyon, isipin nyo kung anong klaseng tao ang iluluklok natin sa gobyerno. Hindi yung tutulog-tulog o pakain-kain sa Senado. Nag-aayos lang ng bigote. Hindi ang sandamakmak na lawyer sa tabi habang may interpolation. Hindi yung walang alam. Hindi yung walang karanasan. Hindi yung may puso lang. Hindi yung makapbigay lang ng jacket. Hindi yung iniidolo nyo o sinasamba nyo. Bumoto tayo ng tama. Ng mga taong nararapat sa posisyon.